Pares Overload.
Ito. Pares Overload ilan?
Dalawa.
Mga alalay ko, mga nakahap na rin. Mga pupo na kami lahat dito. Ano ba ito? Malulugi na ako dito.
May soft drinks po ba yan? May soft drinks?
Oo, may soft drinks na yan.
Ayan.
Next!
Yan, what's up mga ka-dreamer? Ayan, at ngayon, nandito kami naglalakad. Sama ko yung kapatid ko. Kasi pupunta kami doon sa Diwata Pares Overload. Ayan, pupunta namin si Diwata. At yun ang ano, galing kami ng Taguig. At yung nasakyan namin jeep papuntang MOA. Ibinaba kami dito sa may Double Dragon Plaza. At kumanan kami papunta na daw dito. Ito daw yung Macapagal Street. At ngayon, tinuro sa amin ni Kuya, nagtanong kami, papunta pa daw doon diretso. Ayan. At pagdating daw doon sa kabila is kumanan kami. Ayan. At papunta kami ngayon doon sa kay Diwata Overload. Ayan yung kapatid ko. Ayan, walang masakyan dito. Banda. At yun na nga, naglalakad kami ngayon papunta doon dahil maaga pa naman. Anong oras na ba? Magpo-4 na. Dahil sobrang init. Ang ganda dito, oh. Ang ganda maglakad dito. Sobrang init nga lang ngayon. Grabe. Ay guys, ito na nga. Samahan nyo kami papunta kay Diwata Overload. Ayan, at susubukan natin yung trending na Pares Overload ni Diwata. Yung chicken. Ayan, yung chicken. Sarap daw yung chicken ni Diwata. Ayan guys. Oh, ang ganda dito, oh. Para tayong nasa ibang bansa. So, dahil nga sa walang masakyan, naglalakad kami. At ayan na nga yung tulay na sinasabi ni Kuya kanina. Paglampas daw ng tulay, kumanan daw kami dun sa bagong kalsada. Ayan. Ah, ayan pala yung MOA. Doon na banda yung MOA banda, oh. At dito tayo. Tatawid tayo dito sa tulay na sinasabi ni Kuya. Ayan yung tulay. Ayan tulay. Ayan papuntang. Ayun galing Buendia.
Ayan. Kuya, pwede magtanong, sir? Saan papuntang Diokno kay Diwata? Overload.
May sakyan ba kayo?
Wala po.
Yan na lang.
Wala kasing kung
Paglagpas mo ng tulay, may kalsada dyan.
kanan. Ay, kaliwa.
May kaliwa ba?
Ah,
Tapos pagdating ka sa dulo sa may Disney.
kanan. Ayun. Thank you, sir. Thank you po. Ayan nga mga ka-dream, ano. At dito nga raw talaga sa may tulay, lampas. Yung tulay na yan, eh bagong daan, kakaliwa kami. Ayun. Grabe ang init. Kung may sasakyan, mabilis lang makapunta dito. Kaya lang, wala kami sasakyan. At yun na nga, ano. Kung kayo galing sa Parañaque at commute lang kayo, yun, ang sakayan nyo, ang babaan nyo is sa may Double Dragon Plaza. Makikita yung Double Dragon doon, papuntang MOA, bumaba na kayo dyan. At sa may stoplight, kanan kayo. Meron daw mga tricycle dito, pero madalang. Ayun. Kaya nandito na kami sa may tulay. Ito yung tulay dito sa may Macapagal. Ayan o. Grabe ang init. Ay, yung tulay dito. Ito ata yung sinasabing, ay, yung SMDC. Yung bagong daanan. Ito ba yung bagong daanan? Sa kabila. Tatanong tayo dito sa kabila. Ayan. Dito alam ko papuntang Buendia to pag diniretso mo to eh. Yung daanan na to. At dito mga ka-dreamer, magtatanong tayo. Katawid natin ang tulay. Ayan mga ka-dreamer. At isa sa napagtanungan natin si Kuya. Dito daw kami dadaan sa may GSIS. Andito pa sa kabila. Lumampas pa kami ng tulay. Ayan, sa grabe sobrang init. At pwede na pumasok sa may GSIS papunta doon. Ayun. Ay, may ginagawa pa kasi dito mga kalsada, oh, kaya medyo maingay dito. Grabe. Ayan yung Paluto Restaurant. Lalampas pa kami dito sa unahan. May GSIS dito.
Mga ka-dreamer, from Tulay, paglampas namin ng Tulay, hindi pa pala. GSIS, malayo pa. Mga ka-dreamer, at dito sa may Philippine Airlines, andito yung GSIS. Ayun, oh. Yung mga biyahe dito, PTX MOA. Andito yung GSIS sa kabila. Ano sa kabila? Pwede daw pumasok dyan. Ayan. Ayan mga ka-dreamer. At sumakay na nga kami ng e-trike kasi nga bawal na pala dito sa may GSIS makapasok. Kasi alas yung diyan sana yung shortcut. Pero sabi meron daw daanan dito yung bagong kalsada. Doon ata yung sa kabila eh.
Dito po sa stoplight.
Ayan, nag-e-trike na lang kami para mas mabilis. 20-20 lang. Ay, may nakasabay nga kami. Ayan sila kuya. Ayan. Ay, sa vlog natin, shout out. Ang kasabay natin na punta doon. Hinahanap din pala nila yung Diwata Overload. Ayan sila, sir.
Medyo malayo-layo pa pala. So, lalakad kami hanggang doon pa sa kabila. Malayo pa. Ayan. Stoplight dito. At sa kanan, ay kakaliwa.
Ayan. Diyan lang kuya, malapit na.
Malapit na.
Ang pila, malayo.
Kaya nga, laya. Kala ko yung tinuturo sa amin, medyo dali lang.
Kailangan double-double ang ngayon. Over.
Eh, konti pa lang nakapila. Mamayang gabi yan. Sigurado.
Ayan, mga ka-dreamer. Ah, dito pa ikot.
Pa lang.
Dito maaabot ang pila, oh.
Nasa likod pala siya. Andun kasi yung dinaanan namin kanina sa kabila. Nandito pala siya sa likod. Nasa likod lang. Ito siya, yung kabila.
Kaya pala ang pila.
Mamaya dito naman yung isa.
Impacta.
Pakta.
Impacta naman. <laughs> Impacta.
Kalaban ni Diwata Impacta. Parisan.
Ayan. Dalawa daw pala yan dito mga ka-dreamer. Impacta.
Oh. Ano din sa
Kaya sinasabi ko dito eh.
At hindi siya sana. Dito sana kami lalabas.
Kaya hindi, tatanungin ko na rin pati kayo ng gwardiya dyan.
Ito pala yung GSIS mga ka-dreamer. Kung pumasok kami kanina doon sa kabila, dito pala talaga yung labas namin talaga.
Yan ang ano, di ba?
Kung maaga pa. Kaya lang hapon na, hindi na pwede, hindi na sila nagpapapasok. Pero sa likod lang to ng dinaanan namin kanina.
Medyo malayo-layo nga lang kung lalakarin. Ayan na.
Yan, dami na oh. Ayun si Diwata oh.
Ano naman si Diwata? Ayan.
Ayun si Diwata.
Ayan si Diwata. May mic. Para mas malakas yung boses. Ayan siya, oh. So ayan na nga mga ka-dreamer, nandito na tayo. Ay Diwata. Ay Diwata Overload Pares. Ayan. Dito yung entrance nila kung sa mga motor. Ayan. Ayan mga ka-dreamer, nakarating din kami dito. Ayan, Diwata. Diwata Overload. Ayan. At yun ang ano, madali lang naman pala siya puntahan. Napakabilis lang kung may sasakyan ka, lalo na kung mumotor ka, madali lang siya dito puntahan. Pag commute talaga mahirap kasi nga ang dami mong, ayan, ang daming lakad. Sa mga ka-dreamer, at dito tayo, ito yung entrance. Dito tayo papasok. At yun nga, no, sabi, totoo nga talagang mayroong mga parking na dito. Ayan, no. Grabe mga ka-dreamer, ganyang kadami. Yung mga soft drinks pa lang dito ng mga nagde-deliver sa kanya. Ayan, no. Dami. At ito nga yung parking. Yan banda yung parking nila. Ayan, at grabe, ang daming kumakain dito. Talagang totoo nga ang dinarayo talaga.
350.
Yan yung Diwata. At titikman nga natin mamaya yan. Ayan mga ka-dreamer, grabe. Sa ngayon, konti pa lang yan. Sabi nga kanina ni Kuya, talagang mahaba yung pila.
Teka lang, huwag muna tayo magpalit-palit ng gulo. Ano to? May scam ka na?
Ayan, at pupunta natin mamaya si Diwata. Ayan mga ka-dreamer, sobrang dami, grabe.
Isang overload sa dalawang nagulo sa ito.
Grabe, tayuan nga lang yung iba. Tiisan lang.
Chicken dito, dito.
Ay, si Diwata yung nagsasalita na eh.
Barbecue. Tapos. Okay, sige. Dalawang isda mo, di ba? Ilan to?
Ayan yung mga lechon kawali. Ayan yung mga ulam na, may barbecue.
O ito, chicken bigyan mo. Sa'yo. Chicken din. Mga nakapila kayo, di ba?
Ayan ang chicken.
O, sige, bigyan mo na yan dyan. Sa'yo, kuya. Ilang barbecue so?
Ay, mula doon sa kabila, doon yung pila. At hanggang dito sa kabila. Si Diwata yung tumatanggap ng bayad.
Dalawang optional.
Ayan sila, oh, haba ng pila. Punta dito, paikot.
At ayan, ito nga yung, sorry. Ayan. Ito ba yung pila, ma'am, pag magbabayad pa lang? Dito pa lang siya. Ayun. Ito nga yung pila niya. Kung magbabayad pa lang, mag-order ka.
Diyos ko, malapit na mabuto ang
Ayan mga ka-dreamer, at susubukan natin, pipila tayo. Mag-order tayo ng pagkain. Tingnan natin kung anong masarap. Ayan. Dito tayo mag-start ng pila. Sila naka-order na. Naka-order na sila sir. Ito yung last na pila. Hanggang doon paikot siya. Pumipila na rin kami dito. Ayan.
Oh, shout out.
Ayan, shout out to si sir. Ayan, taga saan kayo, sir?
Ano ba? Santa Cruz.
Santa Cruz, Manila. Ayan, sobrang dami ng tao dito mga ka-dreamer. Ayan, sa likod ko. Oh. Grabe. Ayan. Tingnan natin, ayan yung mga kaldero. Sobrang dami, ayan, sobrang lalaki. Ayan. Yung kusina. Ayan mga kaldero, sobrang lalaki ng mga kaldero. Bawal? Ayan. Dito sila nagluluto. Ayan. Ayan, bawal na daw mag-video dito. Pero dyan sila nagluluto sa loob na yan. Ayan mga kaldero. Yung parkingan.
Next, next! May stop, ay, may stop ka na, stop mo, soft drink, sayang din yan. Mamaya na yung chika, baka mabudol nyo ako ha. Busy ako.
Ito yung station ng mga pares.
Ilan yan?
Ito yung lechon kawali. At nandito yung sa yung sa kanin, meron ding station. Station ng kanin nila.
260 yan. Okay.
Dito naman yung sabaw. Ayan o. Station ng kanin, doon yung ulam, bayad muna. Tapos sa
Sige na, sige na.
tawag nito, sa lechon. Lechon kawali. At saka dito yung kanin.
Next, ilabas nyo na yung tig-isang daan nyo.
Dito yung sabaw.
Overload. Ilabas nyo na para mabilis tayo.
Ayan, lalagyan ng sabaw. For take out. Take out na. Take out dito, sir.
Ano nyo?
Ayan, ito pala yung for take out.
240. Ilang overload?
Talagang hiwalay-hiwalay yung station. At dito naman, yung mga soft drinks. Ayan, yung soft drinks dito. May stub pa. Ayan, may stub.
Coke lang yan siya. Coke. Meron ba?
Isang stub na binibigay.
Pepsi.
Para dire-diretso. Ano yung kapatid ko nakapila na.
Ay sana
Kumuha na ako ng pera. Malapit na kami dito kay Diwata. Siya kasi yung naniningil, sa kanya tayo magbabayad. At kanina nakita ko, by station siya.
Dalawang bilang lang gunisa.
Magbabayad ka muna dito at kukuha ka ng stub.
O, dalawang langgonisa, dalawang barbecue.
Bibigyan ka ng stub. Diretso papunta sa kabila, yung bibigyan ka ng ulam, lechong kawali, may kanin, station ng sabaw, at saka sa soft drinks din meron.
Ando na ismaya na may place of drinks. Yung papakita niyo lang yung drinks.
Susubukan natin dito yung lechong kawali, yung overload.
Yung overload, abang na dito, yung overload. Eh, si ready nyo yung papayo sa overload para mabilis tayo. Next.
Overload lang tayo.
Second, wala pa.
Pila ka lang dyan.
Take out pa yan? Lahat? 30 bawat isang barbecue, pag isang piraso, 30. 30. Take out, kakain. 10 barbecue, kakain, tsaka langgonisa, 5 piraso. Saka 5 pirasong langgonisa.
Chicken.
Kasi, ano yan, dalawang pares overload.
Ayan mga kadreamers, dito tayo. Magbabayad na tayo ng bibili natin, Pares Overload.
Oh, 690 sa'yo.
Tatlong pares overload.
300.
Tapos, yung longganisa.
Tagilan.
Sige, isa. Tapos, may chicken na.
Wala pa, 20 minutes. 360 lahat.
360 lahat. Hindi ko nadala eh. Sorry, sorry. Ang longganisa at barbecue pa lang. Tapos, tatlong pares overload.
Kuya, ang gulo nyo, kunin nyo na yung order nyo para mabilis.
20
Kasi ang haba ng pila na, oh.
minutes
Dali na. Para mabigyan yung iba ng chance. Kaya tumatagal tayo eh.
Pares Overload nga po.
Ano, no?
Pares Overload.
Ito, itong 1,000, magkano sabi ko?
360 po.
360. Ang gulo na ng utak ko, 360. 360 minus 1,000, pass. Magkano?
640, 640.
Hindi na gumagana yung utak ko.
640.
Ha?
640.
640.
640 ang sukli. Bigyan mo 640.
Pares Overload.
Ito. Para sa overload ilan?
Dalawa.
Yung mga alalay ko, mga nakahap na rin. Mga bubo na kami lahat dito. Ano ba ito? Malulugi na ako dito. Wala tayo marunong magkwenta.
May soft drinks pa ba yan? May soft drinks?
O, basta drinks na yan.
Ayan.
Next!
Kaya nakakuha na ako ng stub.
Yung cashier, bubo na. Yung assistant ko, mas bubo na din.
150 yung Pares Overload, 150.
Diyos ko. Ano pang nangyari? Wala tayo marunong magkwenta.
Yung dalawang order at saka may soft drinks.
Ano?
Ito yung stub niya.
Ano to?
Doon tayo sa kabila.
Dalawa ko, ang dalawa.
200.
Dalawang rice.
Second waiting. Dito over the na.
Ayan, sobrang haba pa rin ang pila. Kanina nandun kami eh. Tsaka ngayon, hanggang ngayon, dito pa rin. Yung pwesto nga lang dito yung pahirapan.
Isang barbecue piraso.
Kasi nga, konti lang.
190. Oo, walang rice yung mga barbecue.
Ay, order namin, oh. Ang dami. Ang dami siya, punong-puno yung isang lagayan dyan. Pero konti lang yung sabaw, ah. Ayan, tara, kain na.
Pala eh.
Kain muna tayo, mga ka-dreamer.
O, ayan, di ba, please, na nakaridi na, dalawa. O. Di ba, bilis, hindi nakatulad ko. Pagdating dito, nakatulad na kayo, nabuburutan pa lang tayo. O, sige na. Di ba, bilis na kayo, yung kapalya. O,
Ayan, mga ka-dreamer, kanina ay nandun lang yung pila. At ngayon, nandito lang, haba na naman. Ayan. Ayan mga ka-dreamer, at yun, haba na naman ang pila, oh. Grabe, nabusog ako. Ayan, isang overload pares yung in-order namin, dalawa, tag-isa kami ng kapatid ko. Ayan, 150. And then, meron na siyang libreng soft drinks. Ayan mga ka-dreamer, at bye-bye. Hanggang dito na lang. Ayan, maraming maraming salamat.